Halo-halo, malaman. Malasa, juicy. Ready na ang halo-halo natin. Oh. Hi, good morning po. Hi. Thank you, thank you. New York, New York. Ito naman si Kafarmer Lloyd Aguilar. Ah, ito, isang grupo lang po ito. Ayan, oh. Oh. Ayan. Ayan, oh. Oh. Ayan. Masarap daw ang lechon. Ayan, marami pong salamat. Thank you, thank you. Ayan na. Let's get ready to rumble. Ayan na po tayo. Let's get ready to rumble na. Ayan na po ang mga lechon natin. Umiikot. At abangan nyo, meron po akong niluluto na, niluluto eh no. Meron po akong uh, pinapagawang, ha? Masarap? Masarap. Oh, ay grabe, green pa. Pula pa yung kinaka, pula. <laughs> Maasim pa yun eh. Bo, ano bro, pula? Ha? Ang gusto niya yung pula. Ha? Oh. Oh, ayan si Rowan, oh. Uh, so ayan po mga ka-farmer, tayo po ay uh, nag-aantay. Ito meron na po dito na mga nakabook na yan. Ito na lang po ang hindi, kaya lang hindi naman po pwedeng kainan talaga. Dalawa, pwede dito siguro. Kaya lang tingnan nyo naman po, oh, 'di ba? Uh, talagang pangtambayan lang, pangkape. Oh, kape lang. So ginawa yan ni Kuya Mitch. Ito ata nakabook na din. So Hansel and Rosel, isang grupo lang po ang naka-reserve dyan dahil malaki po sila, thirty plus daw. Tapos si Honey tsaka si Maisel ay uh, si Honey po yung L-type, si Maisel ay yung uh, U-type. Wala pa po tayong ginagawa pa lang ni Billy. Medyo na busy si Billy eh. Yung kanyang uh, signage po doon na uh, yung pangalan niya. So ayan. Antay-antay lang tayo. Sana hindi naman kami magkulang sa serbisyo. Wala kasi aming pangmalakasang waiter, si Dexter. May sakit daw ang kanyang uh, ano, binabantayan niya. So, ayun. Pero tayo naman ay syempre, show must go on. Medyo makulimlim ang panahon, pero marami naman po ang uh, nakabook. Uh, let's go! Let's go!
Ready, ready, ready na. Hagip na naman sa camera. Kong! Hello po! <laughs> Ayan. So, ready na tayo. Tatanggalin na lang natin yan. Parking talaga ang uh, medyo kailangan natin mapag-aralan kasi minsan ay uh, sala, ano, tawag nila sa Kapampangan, sala-salabat. <laughs> Ganun-ganon yung mga ano ba, yung mga sasakyan. Tapos sana ma tumigas-tigas lang yan doon. Medyo malambot po kasi yung banda doon eh. Sa may Kinarambo. Malay natin mapasimento natin yan pagdating ng panahon. Uh, unti-untiin natin yan. Sabihin ko kay Papa Yam, kahit ano lang siguro. Ma, ma ano lang, ma, manipis lang. Kahit siguro tres lang na ano, pwede na, no? Uh, tingnan natin yan. So, ayun. Okay na tayo. Magpatugtog na tayo ng Kafarmers Lechon. Ha, ay, patugtog tayo ng ano? La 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 la. Para naman na sumigla ang buhay. Asan ba? Yan. La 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 la. Papatugtog tayo ng la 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 la. Aw. Oh, bagong setup. Lamesa. Problema lang pag outdoor mga kafarmer, maglulumot. Ayan o. Tapos eto, dito na lang. Kaya lang medyo may init ng konti. So mamaya i yung isasalang na isa pa doon na sa kabila. So sayang po kasi yung lamesa dito. Wala namang, di ba? Ayan na, may kotse na dumating. Ayan na. Oh, let's get ready. Ayan na. Oh, tapos sa uh, thirty. Tapos yung ditong lamesa nagagamit naman. So okay naman. So bagong setup. Sabi ko kay Bebe, anuhin na. Kasi nakaganon. Para atis ka ako pagsabay. Tapos yung mga ex extension kuhanin na para yung mga electric pan nakakasa na lang. Mahal din kasi yung tawag. Magkano din kasi? Ah, seventeen thousand nga pala, no? Yung malakas na electric pan, ano?
Yung malaki, kuya.
Ay, yung malaki.
Magliliparan mga baso natin doon.
Oo, oh, yun. Yun ang problema doon.
Kawawa yung mga kumakain doon.
Tumingin na ako eh. Sabi ko medyo alanganin. So, ayan. Almost ready. Mamaya, isa lang nyo doon na yung isa ha. Ah, di na gano'ng mainit. Ito yung pangtindahan pa natin na isa. Sana naman ay uh, paano kaya natin uh, sana maubos. Pero kung baka kulangin, wala tayong backup. Nag-ikot-ikot lang pala.
Paluto rin sa bahay eh.
Ayan. Oh, meron tayong uh, from Maryland.
Oo.
Bati ka muna.
Hi!
Oh.
Oh, yun lang ho.
<laughs> Sabi niya last year nagkita kami doon. Pinakita niya yung picture. Sabi ko matagal ko nang hindi sinusuot yung t-shirt na yan.
Three years ago na pala yun.
Three years ago na pala.
Thank you, thank you, Kafarmer.
<laughs> Sige po, sige. Ingat, ingat.
Oo. One day, baka next year.
Nagano lang sila. Nag uh, road trip. <laughs>
Paluto nga pala sa bahay.
Ayan, taga-Cabiao lang po siya. So, ayan. ten fifteen is the time. Wala pa pong, ako po, mukhang yari na naman tayo. Sabi ko, kailangan nakakasa na tayo. At uh, ang hirap eh. Pagka nagsabay-sabay po yung ano, parking pa ang problema natin. So, hopefully, ay kayanin natin. Sabi ko nga, anim kayong nasa labas, apat doon, dalawa dito. So, titingnan na lang. Ayan po yung ating uh, mga baboy. Ito yung ako'y kinakabahan. ten twenty. Ayan, may mga dumarating na po. Dahil, ah, uh, bubuhos na naman. Ka-Farmer Lloyd Aguilar, shoutout pala kay ano, kay uh, Brother Stan Ruiz. Brother Stan Ruiz, ayan, pakatatag ka lang brother. At malay natin magkita din tayo. So, ayan. Tapos syempre, ang aking brother Maynard. Brother, kumusta ka? Uh, ingat dyan palagi, syempre. At ang ganda na ng ating arowana. <laughs> Nag-o-orange na, kaya lang mas matingkad yung kabilang side kasi yung kabilang side ang mas nai lagi siyang nakatambay ng ganun eh. So yung right side niya ang medyo mas ano, pero nahahabol naman siguro. So ayan lang. So ayan na po tayo mga farmer. Ready ready na. Ready ready na. Garahe dito. Yung isang tricycle Nel, lagay mo na rin kaya dito. Para medyo maluwag yung atrasan doon. O mamaya sabay-sabay na yung mga sasakyan, ang hirap na. Eto na. Busy na tayo, busy na pala dito kasi yung mga kubo natin puro po naka-reserve eh. Oo. Busy tayo ngayon dito. Alam mo, pangarap ko dito mga farmer, maging nipa ito. Malay natin. 'Di ba? Ayan na sila.
Laki no, video mo raw.
Ayan na.
Mga riders natin, ayan. Hindi na po kasi ako nakakapag-video gaano. Kaya pagka ano, sabi ko pahabain ko po yung video ko para at least nakikita ninyo yung mga senaryo, mga pangyayari. Oh, meron tayong high chair ngayon. Bago tong dating. Na? High chair. Pabili na po kayo ng halo-halo, malaman, malasa, juicy. Ready na ang halo-halo natin. Oh. Hi, good morning po. Hi. <laughs> Oh. Enjoy po, enjoy. Thank you so much.
Si Johnson ba bumalik na?
<laughs> Yeah.
Johnson ba yun? Johnson?
Hindi na bumalik si Johnson.
Solid tayo ngayon, solid. Oh. Busy, busy. Oh, mga Kafarmer ha, busy tayo. Ayan. Oh. Hmm. <laughs> Ayan. Ayan. Gusto niyo pong bumati? Mag-hi. Uh, saan po kayo galing? Caloocan pa. Wow, thank you, thank you. Oh, from Caloocan. Mas gusto kong batiin. <laughs> Masarap ba yung lechon? Masarap. Ayan. <laughs> Oh, batiin mo yung classmate mo daw. Greet your classmate.
Hello po sa mga
Yo. <laughs> Oh, sige po. Ayan. Ito naman from Maryland. Ay, may kagagaling lang dito. Taga Maryland din. Pauwi siya ng Thursday. Taga Cabiao. Oh, galing ah. Ayan ah. Ayan, busog na po. <laughs> Ayan, thank you, thank you. Ah, kayo yung nagpahabol ng isang kilo pa. May babatiin po kayo. Ayan, ayan, thank you, thank you. Ayan. Sana nag-enjoy po kayong lahat. Nahiya na po akong lumapit kasi minsan hindi na talaga yung mga viewer. Ah, nakita nila sa Facebook. Kakain dito. Kaya hindi din nila kilala si Kafarmer. Kaya nahiya na rin po akong magano. Kaya minsan umiikot na lang ako. Brother, gusto niyo bang bumati? Oh, mga riders, oh. Saan kayo galing pala?
Sa New Asia, sa Fort Magsaysay.
Ah, Fort. Oh, magandang lugar doon, ah.
Oo.
Hmm.
Ah, dinayo talaga namin para matimusan namin tong ano nyo.
Ah, hindi pa kayo kumakain.
Hindi pa. Ah, hindi, nagpa-cool down lang.
May hinihintay pa ba kayo? Ah, yun. Cool down, cool down muna, ah. Fort Magsaysay. Doon ako dumadaan pagpapuntang Gabaldon.
Correct, correct. Oo.
Oh, ayan.
Oh, may babatiin ba?
Loy, batiin mo na yung kumpanya ni Loy.
Uh, oh.
Wala pa. <laughs> Medyo...
Ayan.
Pagkakataon na yan.
Oh.
Si Boss, Boss Rico.
<laughs>
Batiin mo si manager mo.
Baka magtampo, sir. Baka magtampo.
Ah, ganun ba? Oh, sige, sige. <laughs>
Hindi, sabihin mo ba?
Ayan, thank you, thank you, brother. Ayan, ikutan lang natin. Wala pa po yung mga iniintay natin malalaking grupo kasi actually, itong mga kubong yan, naka-reserve po yan. Kaya naandun lahat sa kabila. Yung family ni Kafarmer Lloyd ay naandito. Kakain po sila ng thirty kilos na lechon dito. Ay, ikutan natin to sina best friend ni Bebe. Ayan. Say hi tayo. Morning po.
Morning po.
Hi.
Ay, ano may
<laughs> Sige, sige po.
Kain po tayo, kain.
Ay. Kumusta po? Okay naman.
Okay naman po. Sarap po.
Ay, sarap, sarap, sarap. Ayan. Thank you, thank you.
Kain po tayo. Nga toyo.
<laughs> Oh, sige.
Shout out.
<laughs>
<laughs>
Saan po kayo galing?
Bulacan po.
Bulacan pa.
Santa Maria.
Ayan. Thank you.
Nakita namin, nakita ko lang po yung ano nyo.
Ah, dito sa oh, Facebook.
Sa Facebook.
Ayan.
Kaya pinuntahan namin ngayon.
Salamat, salamat po.
Shout out to Smoky Company.
Parang pinaka road trip na rin, ano?
Opo, opo.
Ayan. Oh, ito yung mga kaibigan ni Bebe. Oh, Psyche, best friend. Ah, ayan oh. <laughs> Ayan, thank you, thank you.
Nasay, nangabot. Sino ano po?
Ayan, wala pa yung mga hinihintay natin. Ako, mamaya. Loaded yan. Sabi ko mag-ready tayo. Pero mukhang maganda na rin yung ganito. Smooth. Wag, wag tayo mabigla. Kasi si Rizal, oh, hugutin natin. Mag-chop ng lechon mamaya doon. Or, ako. Depende. Tumatak, tumatakbo na si Bebe. Yan mga farmer, sobrang busy. Ngayon lang po ako nakalabas. Ah, grabe. Thank you, thank you Lord. Grabe yung pawis ko. Ayan. Ah, tuloy-tuloy po ang ah, pasok. Ayan. Kumain ng buong lechon na andito. Ito yung uh, hello. <laughs> First time?
First time po.
Ay, thank you, thank you. Oh, ngayon lang ako nakalabas.
Pero,
Eh, ano mo na, puro mantika ako.
pero seven years watching you.
Ay, salamat, salamat. Ayan, thank you, thank you naman. Ayan. Hello. Uy, ito yung tatlong kilo kayo lang. Ang tibay nyo ah. <laughs> Ayan. Tatlong kilo sabi small kubo na tandaan ko yun. Ako nagcha-chop eh. Ayan oh. Thank you, thank you po ah.
Salamat po.
Mukhang pinapak nyo yata.
Opo, <laughs> ginawa namin kanin.
Sige, sige. Salamat. May babatiin po kayo. Oh.
Uh, we wanna greet Lola Sol from New York.
Ayan. Ayan.
And uh, Lola Sol.
Lola Sol. Anong apelyido?
Pring.
Ah, oh, ayun.
And my dad, Wally Ibuna. That's it. <laughs>
Ayan. Salamat, salamat. Saan po kayo galing pala?
My dad from New York, kami po sa Mexico po kami. Yeah, the whole family.
Mexico. Pero New York talaga kayo.
My dad, he just came back.
Ayun. Thank you, thank you.
Thank you po.
New York, New York. Ito naman si Kafarmer Lloyd Aguilar. Ah, ito, isang grupo lang po ito. Ayan, oh. Oh. Ayan. Ayan, oh. Oh. Ayan. <laughs> Ayan, oh. Thank you, ah, Kafarmer. Ayan. <laughs> Tayo nag-usap doon, di ba? Tagal. Ayan. Wala pa po, wala pa. Awa ng Diyos, may pagbabago. <laughs> Hmm. Sana, di ba? Ayan. Kumusta po ang kain? Busog? <laughs> Hindi, may Sharon pa. <laughs> Ayan, thank you, thank you po. Ayan, ikutan ko lang yun dito. Ayan. Eto, kasama nyo rin ba sila? Yung sa kabilang...
Hindi, yun yung kasama.
Ah, ayun.
Sa father side, ano ko, ito yung sa misis ko.
Ayun. <laughs> Oh, ito yung... Saan kaya galing ito naman? Malaking grupo ata. Kasya ba kayo? Bay, magamit naman po ito. Ayan. Oh. Say hi! Ay, grabe, busy-busy ngayon lang ako nakalabas. <laughs> Ayan, picture muna tayo. Picture kasama ko. Opo, opo. Solid ang order nila. Grabe. Ayan.
Cham.
Oh, kanino bang birthday? Birthday ni ate. Happy birthday po. <laughs> Ayan, oh. Pwede niyo pong gamitin tong isang table. Ayan, oh. Ayan, oh. Thank you, thank you po. Happy birthday ulit. Ayan. Saan po kayo galing pala?
Magalang.
Ah, Magalang lang. Ayun, malapit lang. Kabila ng bundok. Ayan. Thank you, thank you. <laughs> Busy tayo. Picture. Oh, meron po tayong from Canada.
Hindi, daw po, daw.
Ah, from the O. Ayan. Oh. O, batiin niyo yung mga taga-Canada. Narinig ko na.
Uh, Kong Alvin, ha mo.
Kong Alvin
Ayan.
Eh, Nati Matt.
Oh. Thank you
Darang Luming
<laughs>
po.
po.
Dalong laming.
Salamat, salamat.
Thank you, thank you.
Ayan. Oh. Ayos na.
Pangalawang balik na po namin.
Ay, <laughs> thank you. Masaya ako pag may bumabalik. Ayan. Nako, nakakatuwa naman. Busy busy tayo. Ayan.
Nakakain na ba kayo?
Di pa po, order lang po.
Ah, doon. Ah, sige, sige. Enjoy. Hi!
Hello po.
<laughs> Saan kayo galing pala dito?
Ah, sa Hain po, pero O F W po from Singapore.
Hain. Wow, ayan. Mukha ka na Singaporean eh. <laughs> Thank you, thank you.
Pareha tayo ng feel. Ano ako sa restaurant, sa hotel.
Ah, ako bartender.
Ah, napapanood ko lagi.
Ano?
Picture daw po.
Saan? Is, is small kubo picture.
Small kubo.
Sarap. Masarap daw ang lechon. Ayan, marami pong salamat. Thank you, thank you. Ayan, may, naku, nagkasalubong pa, may parating. Ayan. Mm. Sunday's best na naman tayo. Thank you so much. Hindi na ako nakaikot dito sa kabila. Ayan. Busy din po dito sa kabila. Akala nyo sa kubo lang. Ayan, oh. Ito ang una nag-busy. Ayan. Hello po. O, saan naman kayo galing? Ngayon ako nakaikot. Na busy.
Pangasinan po.
Ay, saan?
San Carlos.
Oh.
Nanood, napanood lang nila yung vlog.
Nakapunta na ako dun. Oh, ayan.
Kaya kami nandito.
No. Ah, <laughs> thank you po, thank you. Enjoy, enjoy. San Carlos. Oh. Busy tayo. Hello po. Hello. Ay, tapos na po kayo. Ay, salamat, salamat. May babatiin kayo.
Hindi mo na, hindi mo na ako kilala.
Ay, yan. Oh, mayroon pang uh, huh. Akala ko si Lulu yun nasa likod mo. Ako maliit yung braso. <laughs> Kung kayo tingnan niyo yung mayordoma, oh. Oh, hindi kayo na awa. Yung mayordoma niyo nagliligpit kayo naka. Ayusin na muna. Ayan, katatapos lang. Maraming salamat sa lahat ng pumunta. Thank you, thank you so much. At pasensya na sa mga pagkukulang. At thank you, thank you. Marami po ang nasarapan sa lechon natin. Thank you so much. Grabe, karambola na naman po kami kanina dito. Buti na lang hindi po sabay-sabay. Hindi sumabay si Kafarmer Lloyd Aguilar. Hindi po siya sumabay. <laughs> Na-late sila. <laughs> Kasi sabi ko kung sumabay na ko, yari. Ang dami po kasing walk-in din. So, thank you, thank you so much. At uh, kain na po kami. Ayan, umaambon na. Oh, ayan na naman ang ulan. Happy tayo ngayon dahil ngayong weekend ay uh, sana ganito na lang. I'll take it. <laughs> Ayoko na mangarap ng alam mo yun. Sabi ko nga eh, I'll take it. Pero ang Panginoon naman po ay nagbibigay ng uh, sapat, diba? So siya pong nakakaalam ng lahat, basta tayo magtiwala lang. Kung ano man ang ibigay niya, ipagpasalamat natin. So Ayun, thank you, thank you po sa blessing. Siyempre, ayun, last. Nakahabol sila. Pakita natin ang tip. Grabe. Umapaw na naman po ang tip. Grabe na naman ang tip.
Baka naman nakala.
Paldo.
Masaya lang siya.
Ay, hindi. Ah, sip-sip lang to.
Opo, masaya lang po.
Ayan.
Wala naman ako dyan.
Masaya ka? Bakit na naman?
Kasi tingnan mo yung tip nila. Oh.
Ano? Batiin mo muna si Matt. Hi, Matt! Inabangan ka ni Matt eh. Oh, uh...
Ay,
<laughs> Natawa. Ay. Ulam namin, grabe. Siyempre naman. Ang walang kamatayang lechon ng ulam. Basta't mayroong tira, may lechon po mga farmer. Alam niyo naman dito. Sabi ko nga, ito ay what you see is what you get sa amin. Kung ano man po nakikita nyo, yan na yan. Oh. Talo ata ang mga lechonero ngayon kasi konti lang yung uh, ano, order po natin ngayong week. So sana makabawi tayo. At uh, October na, baka naman order na po kayo. Oh, pakita mo yung pinggan mo. Mukhang busog ka na. <laughs> Ay, ay, may tumatawag pa na gustong humabol. Sabi ko, pagbigyan, mayroon na, andyan pa naman yung lechon. So, ayun po. Ah, uh, buka ano, ang sabi ko yung mga baboy mai tabi na namin, mailipat na po namin bukas. Ay, hindi pala bukas, next week mailipat na namin. Tapos maayos na po namin kapag umpisa na dito. Ayan, yung mga project natin. Kaya lang, kaya sabi ko sa kanila, yung day off niyo, Lunes na. Mag day off na kayo ng Lunes kasi para full force, kasi may nagde-day off ng Lunes, magde-day off ng ng Martes. Na paparalyze po yung manpower ba. So, ayun. Ay, pakainin niyo sina Shadow.
Dito pa rin ko na bisa.
Ay, dami sinaing ah.
Bisa ano alo-alo?
Ba, alin mo, namin na nasi.
Uy!
Tanong natin.
Tanong ano nga ti?
Birthday ni Ronald. Parang pagod na po kasi, parang ayaw nang kumain. May telephone number ba yon? Yung magpipick up ng lechon. Ayan, meron pa po tayong lechon na pipick upin. Pero ano lang yun. Malapit lang po dito. At uh, dito nyo na lang paupuin yung habol.
Parating na yon. Yan, tumawag po, nag, nag, nakiusap na baka naman. Tama-tama, may lechon pa naman po tayo at uh, apat lang naman daw sila. Habang naglilinis, edi pakainin. Okay, four fifteen in the mo- afternoon. Ngayon lang tayo natapos. Ay, ay, nandito yung mga bibi natin. O yan, thank you po sa lahat nang pumunta. Ayan, sabog yung ating ano, restroom. Umulan na naman. Ayan. Shower. Ano yan? Blessing, siyempre. Meron ba tayong babatiin? Farmer Stan Ruiz. Nakalimutan mo na daw siya. <laughs> Ayan. Marami pong salamat, Farmer. Ingat ka palagi. Ko, meron na namang uh, baka daw mag ano, sabi ni Bebe, baka daw mag uh, online ang klase gawa ng sunod-sunod pong uh, lindol. Ayan, may baboy tayong darating. May mga maliliit po kasi na medyo mura. Sabi ko, <clears throat> ako na lang ang alagaan natin, di ba? Ayun, happy birthday kay Leslie Castor. Pinapabati po ni uh, Kafarmer Russell. Siyempre naman. Ayan, kumusta ka? At uh, happy birthday sa iyo. Ating mga avocado, gumaganda na oh. Tingnan niyo ang uh, farmer. Oh, ilipat natin. Ganda, hindi ako nagpakain ng isda. Pakain kaya tayo. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.